Kamakailan nga ay kumpleto ang mga anak ni Bossing Vic Sotto na dumalaw sa kanilang bahay. Nandito nga ang kanyang anak na si Paulina Sotto kasama ang asawa at anak nito. Dito nga rin itong si Vico Sotto. Kasama naman ni Oyo Boy Sotto ang kanyang asawa na si Kristine Hermosa. Present din itong si Danica Sotto sa kanilang pagkikita dito sa bahay nila Vic Sotto. Ngayon nga lamang muling nagkasama-sama itong sina Vic Sotto na kumpleto ang kanyang mga anak. Kadalasan kasi ay wala ang kanyang anak na si Vico Sotto at ang kanyang anak na si Paulina Sotto. Ang saya naman nga ni Vic Sotto na sa wakas nga ay nakumpleto ang kanyang mga anak at sila ay nagkasama-sama sa kanilang bahay. Bihira ngang mangyari ito kaya naman masayang masaya itong si Vic Sotto at ang kanyang asawa na si Pauleen Luna. Lalong-lalo na nga ang kanyang anak na si Tali na muling nakasama ang mga kapatid at ang pamangkin nito na si Sachi.
Can she give you a big hug?
No, kiss.
Kiss. Okay, you can give her a kiss. Aww, <laughs> so cute.
Ito nga sa tuwing magkikita itong bunsong anak ni Vic Sotto na si Tali at ang kanyang pamangkin na si Sachi. Palibhasa nga parehas pa silang bata ay sila ang BFF at magkasundong magkasundo. Napakasweet nga ng magtitang ito na hinahalikan pa nga ni Tali ang kanyang pamangkin na si Sachi. Ngayon nga ay masayang nagbanding ang magtita. Napakasaya naman nga din ng apo ni Bossing na si Sachi sa muling pagkikita nila ng kanyang tita Tali. Love-love talaga sila at sweet na sweet naman noon pa ngang mga baby pa ang mga ito.
Sachi Brielle nga ang nag-iisang apo ni Bossing sa kanyang anak na si Paulina Sotto.
Hi, Sachi.
Hi.
Oh, are you Sachi?
Yes.
Hi, Tali.
Hi.
<laughs>
Oh.
Yeah, it's wet because he went into the water.
Napakamasayahing bata din ng anak ni Paulina Sotto na apo nga ni Vic Sotto. Mukhang makakamana nga sa kanyang lolo pagdating sa pagpapatawa itong si Sachi Brielle. Sinuportahan naman nga ni Vic Sotto at ng kanyang asawa ni si Pauleen Luna ang first art exhibit ng anak ni Vic Sotto na si Paulina Sotto. Nandito nga sila nang mag-exhibit itong si Paulina. Ganon din naman ang kanyang mga kapatid na nandirito sa first art exhibit ni Paulina. Ang hindi nga lamang nakadalo dito ay ang kanyang kapatid na si Vico Sotto. Busy kasi itong si Mayor Vico Sotto kaya naman naiintindihan na ito ng kanyang kapatid na si Paulina. Ang bunsong anak naman ni Vic Sotto at Pauleen Luna na si Tali ay kanilang in-enroll sa gymnastic class. Nakakatuwa naman nga na talagang napakaraming talent ng anak ni Vic Sotto at Pauleen Luna. Nakakatuwa naman din ang batang ito na hindi naman natatakot sa mga ipinapagawa sa kanya ng kanyang gymnast instructor. Tila nga nag-e-enjoy pa itong si Tali sa kanyang ginagawa. Narito nga ang mga video ni Tali na siya ay nag-gymnast.
Kamakailan nga din ay nagkita-kita ang mga pamilya Sotto dito sa bahay ni na Pauleen Luna at Vic Sotto. Naganap nga dito ang birthday ng pamangkin ni Vic Sotto sa kanilang bahay. Kompleto nga ang mga kapatid ni Vic Sotto. Nandito nga itong sina Bal Sotto, Tito Sotto, pati ang kanyang kapatid na si Maru Sotto.
Ng 4 ng umaga.
Grabe ba?
4 ng umaga.
Happy birthday, Kuya Chin!
Pang show, kapag age na natin.
Alam mo nakasulat na beer house. Happy birthday, Kuya Chin! Birthday!
4 ng umaga pa ako nagpo-42.
Wala rin ako na data.
Oo. Even Ate Shara.